Ngayon naman, pupunta kaming dagat. Oh, ha? Pupunta kaming dagat.
Hello guys, kagigising na po namin ngayong hapon. Pupunta po kami ng dagat, pero hindi yung dagat po ang pupunta sa amin.
<laughs> Pupunta naman kaming dagat. Very productive yung araw namin today.
Maayong hapon sa inyong tanan.
Maayong ugto sa imong tanan.
Sa mga Bisaya diha, mabuhay kayo.
Maayong buntag. Sa mabuhay at sa mamatay kayo.
Bahala kayo sa bayo.
<laughs> Pupunta kaming dagat.
Wala pa rin signal.
Ito yung daan papunta. Ayan. Si kapatid. Kapatid, saan ka punta?
Wala, di ba? Dito pa kinabangan ko lang ko.
Ah. Uy, may signal ako. Nag-message.
Taas mo lang ta.
Nag-message si Globe.
Wala ka na download.
<laughs> Buti pa si Globe, naalala ko.
At piling ka.
Napasabak na si Kuya Marlon. Ha? At nakamedyas ka pa, Kuya Marlon, ha?
Oo.
Basa yan.
Nagpapawisan din.
Babasa yan?
Alisin ko mamaya.
Naku, at naiihi pa ako. Kagaling talaga. Kung kailang malayo na eh.
Paglubog mo ta, hindi ka na agad.
Oo. <laughs> Hindi halata, no? <laughs>
Ano nga rin, ilalagay ka lang.
Maganda kaya talaga ng baba.
Kunyari, tuwan-tuwa ka na sa dagat, no? Miss na miss mo yung dagat. Oh, dagat! Yung pala, naihi ka na, na. Diba? Ganyan ang mga pamangkin ko, kuya.
Oo, marunong.
Marunong. Naturuan.
Alam na alam ko nang gagawin niya.
<laughs> Mga mabubuhay ng sila-sila lang. Kanina, yung lakad natin paahon. Ngayon naman, palusong. Ah, para pantay.
Ano nga tayo papawisan ito?
Balance na kasi tayo.
<laughs> Yay! Medyo malayo-layo po. Hindi, actually, hindi naman siya malayo talaga. Yung papuntang dagat. Ano lang yan. Wala pang ang 30 minutes eh. Wala pang 20 minutes. Wala pa tayong 5 minuto naglalakad, di ba kuya?
Wala pa.
Oh. 4 minutes pa nga lang sa video ko. Kanina pa naka-play yan.
Kuya Halad! Kuya Halad! Ba't iniwan mo si Kuya? Naku, manchichicks yun doon.
Pansin mo pagka naglalakad ka tapos sa Manila, pag 5 minutes parang hingal ka. Dito hindi eh.
Oo. Dito kasi presko eh.
Oh, ano ka ngayon?
Presko hangin.
Kahit parang 30 minutes di ka pa hingal.
Oo.
Dito?
Yung hinihinga mo kasing hangin.
Kasi polluted kasi sa ano eh.
Oo.
Ah, may ganun kasi ano.
May kasamang langis-langis yun.
Mamantika ba?
Oo. Mantika ng sasakyan.
May puso. Nasa saging.
Ang tagal ko na kasi hindi nakabalik dito sa dagat nang naglalakad. Kaya pakiramdam ko malayo siya.
Ah, dati, motorsiklo.
Sumasakay kami kuya doon, umiikot kami doon.
Motorsiklo.
Sasakyan po.
Ah.
Umiikot kami doon sa papuntang punta.
Tapos bangka.
Tapos bangka. Ay dito kasi, dyan lang tayo sa bungad pupunta kasi manghihibasan tayo.
Ibig sabihin bang ano, yung low tide.
Oo, yung mga shell-shell.
Oo.
Oo, siguro ko.
Chururut, chut, chururut. Ah, pagod na. Pagod na kayo? Ako kasi hindi pa eh. Tatanungin natin yung senior citizen. Kuya, anong?
I'm okay.
Pagod ka na?
Hindi pa. <laughs> Mamaya paakyat yun eh.
<laughs>
Paahon yun eh. Ito pababa.
Magpaakyat, tulak ka na lang namin.
Magpalusong na yun. <laughs>
<laughs> O kaya pasundo kita ng motor kay Bunso. <laughs>
Parang mas matataas ang nyug dito. No?
Ah.
Kumpara sa bundok.
Yan, mas mataas talaga.
Doble.
Mahirap kawitin yan pag ganyan.
Tanda na eh.
Sabi na.
Pang ano yata ito.
Pang anong kawit yan? Ang haba.
Sobrang haba.
Pang nyog na yata ito. Hindi na.
Dito tayo ba dito?
Mahirap kawitin. Di dyan, dito tayo.
Kung hindi na ito kinukuha na ng buko.
Oo. Yung pinapatuyo na lang.
Oo.
Pang ano?
May aso.
Pang gata. Okra.
May aso.
Nakabidyo kayo, sige, papost namin to.
Sige, bukan niyo ako kagatin. Papatulfo ko kayo. Magbabiral kayo ngayon. Mga pawalang hiya ng aso dun, no? Nangangagat. Babash kayo ng mga tao. <laughs>
Mo, gaano katatag yung puno niyo kahit gaano kalakas ng hangin, no? Nakatayo.
Oo.
Wala nang patawad mga basher ngayon, pati aso binabash na.
Gaano kahaba yung ugat niya.
Tayo. Gaano kalalim? Sobrang lalim.
Dahon lang talaga ang bumibigay. Pag hindi bumigay ang dahon, delikado na sila.
Ano?
Ay, grabe. Kapagod.
Ah, mas malayo ito kasi dun sa Bukuhan.
Ah, mas malayo yung buko. Ay, same lang pala.
Same lang?
Pero mas malayo yung pupunta natin dagat. Manghihibasan kasi tayo.
Ba't hindi tayo doon sa tabing dagat?
Tabing dagat din yun, pero dito.
Hindi doon, para bese. Hindi tayo naglakad doon.
Ah, ay, tabing dagat na yun eh. Kuya Jo, kumanang ka na dyan ah.
Ito yung magandang daan to eh.
Actually, nandun na yung dagat oh. May daan naman doon. Kaya lang dito tayo dumaan kasi takot ako sa aso.
Hmm. Oo. Ito, dito sa aso dito.
<laughs> Maliliit.
Mabait.
Hindi, kuya. <laughs> May aso din. Ko cute. La, pag mo ko iwanan. May dog oh. Ay, kaya payat-payat naman.
Ay, wala. <laughs> Ano na ito? Bulaluhin na to.
Oh.
Pambulalo na.
<laughs> Wala din kuya.
Hello?
Pag pulalo, may laman pa rin eh. Sinigang na buto-buto. <laughs> Pang sinigang na buto-buto. Salbahe si kuya. Ah, sige. May dog. <laughs>
Maaga na maaga.
Nawala na yung daan dun. Kapakalayo na ng daan dito ah.
Parang meron pala.
Na ano na kuya eh. Di naman ah. Siguro bihira lang may dumaan dun. Saka to eh.
Ito, buhangin na to.
Pareho lang naman eh. May daan din dyan. Kaya lang apakalayo na yan.
So, tayo.
Parang iba na yung mga bahay dito. Hindi ko nakilala yung mga bahay dito.
Uy, sarap.
Yung bango, may tae. <laughs> Ang fresh, fresh.
First na tayo.
Naiihi ako.
Ah, iihi daw siya. Sasamahan natin, guys. Halika. Saan iihi? <laughs> Okay.
Dito lang kami.
Yay! Dagat! Dagat!
Ah, low tide talaga.
Ayun, ayun sila. <laughs> Ayun sila, oh. Wala kaming pake! <laughs> Teka lang, may umihi! <laughs> Ang lawak, guys, oh. Dagat. Yay! Dagat!
Actually, 5 minutes walk lang talaga yon. Ano lang. Mabagal lang kasi kami maglakad. Totoo na yan. Putik dito eh. Doon tayo sa may banda ron. <laughs> Nagbibiling-biling na yung kasama namin sa dulo.
Sayang yung ilaw mo.
Sarap.
Layo na nila.
Yehey, dagat. Dagat! Bilisan nyo dyan! Bagal nyo! Umihi pa yung dalawang ano, lalaki.
Oh. Ito pala yung dagat sa amin, guys. Tuyo siya kasi walang water.
<laughs> Oh. Ha?
Guys, ito po yung dagat sa amin. Tuyo siya kasi walang tubig.
Ha? <laughs> Tuyo. Tuyo yung dagat kasi walang water. <laughs> Walang water.
Kinuha kasi nila, nilagay sa holy water.
<laughs> Ganda nung ano. Eh. Hapon na kasi. Ano?
Hapon na, kasi nasa Japan tayo, laging hapon.
<laughs> Bilisan nyo naman. Itong mga senior citizen na to. Ang babagal maglakad. Andun sila, nangihibasa na. Yan. Jowa ko. Say hi ka naman sa vlog ko. Ano nakakatawa pa?
Hi.
Magandang umaga.
Ba't gano'n ka na?
Ay, sorry. Magandang hapon pala.
Ha? Sinasabi nun. <laughs>
Dahil sa Japan, walang umaga, walang tanghali, walang gabi. Lahat hapon.
Oh, may nagwewelga doon sa unahan. <laughs> Ano ba yan? Oh, may nagwewelga. <laughs>
BBM.
Saan ba tayo kalaka?
BBM.
Ayun no. Sila ba sila ba?
Doon.
Nakuha ng litog. Nahan natin. Sarap maglakad, kuya, no?
Ay, uhaw. Gusto ko nga maglakad din nakaluhod.
<laughs> Try mo, kuya.
Kaso wala dito si Father.
Wala si?
Father.
Si mother. Eh di si mother. <laughs> Kuya, ingat lang. Baka ma-aroma ka.
Matinig to eh.
Hindi, dito minsan may naano dito eh, aroma eh. Nakakalagnat yun. <laughs> Kalagnat.
Ayun doon sa batuhan, no?
Punta tayo doon sa kanila. Kasi nangunguha sila ng litog. Doon tayo kala tita.
Tanging pag-ibig na lang ang isipin.
Mga pamangkin ko. Si Totoy. Kuya Halod. Ay, pamangkin ko si Kuya Halod. Tsaka si Kuya Clarence. Klang!
Kamusta ang senior? Masaya ka ba? Inggitin mo sila, dali kuya.
Ha?
Inggitin mo sila. Yung mga kasama nating mga engineer at engineera.
Hi! Ano tawag dito? Di ba kinakain ko sa inyo, te?
Kung alam nyo lang.
Ang balat?
Hinihingal na ako.
<laughs> Hoy, enjoy kaya.
Kinakain ko sa inyo, te?
Oy.
Anong oras kaya? Ay, kuya, hindi.
Ano yan?
Balat?
Ah, ano yun, kuya? Balatan?
Oo.
Ha? Balatan.
Balatan siya kasi maraming balat. <laughs>
<laughs> Sabi ko na nga ba, kuya, na-enjoy mo na yung labas eh.
Hindi, pinapatawa lang kita kasi di ka nakangiti eh.
Ay, may mga nasirit oh.
May goma na, may goma sana itong ano ko eh. Mamayang gabi sana maganda.
Sarap. Ano kayang oras bukas? Ang tampalad.
Kaya ng bangka ang galing agad.
Kay kuya, ano, Obet. Asan na sila? Ay, ayun.
Hello guys!
Ayun sila. Bilisan nga natin. Ang bagal nyo.
Dito pala tayo sa tabing dagat.
Ang dami na nilang nakuha. Naiihi na ako. Ang lawak ng CR dito. Ayun o. <laughs> Lawak ng CR.
Guys!
Wala na kayang hipon dito?
Naalala ko dati, nakarami tayo rito, no?
Oo, no? Eh kasi palaisdaan yan. <laughs> Binaha.
Halos isang balde nakuha natin.
<laughs> Eto, kasi to. Yan. Yung karugtong niyan, palaisdaan yan. Eh, binaha. Ko, kadaming hipon. Kalahating timba kami.
Hello guys! Kung alam niyo lang, hindi niyo pa alam.
Puntahan natin yung kapatid ko. Nangunguha sila ng ano eh. Ano kayo nakuha nyo?
Latog.
Latog. Nanguha silang litog. Tingnan natin kung nakarami na sila.
Ay, latog, litog pala.
Anong latog?
Ayun. So guys. Mahirap silang kunin ngayon.
Ayan na sila.
Kaya, mano-manong hukay.
A, B.
May nakuha na po kami mga idol.
Ano nakuha nyo? Tingin.
Latog-latog, litog-litog.
Ooh.
Bigay mo kay ate yung isang kalaykay.
Sa'yo, isa.
Ano yung kalaykay?
Para makuha mo.
Anong ginagawa ba? Ah, ba't kinakalaykay, B?
Hindi nakita siya eh.
Hindi na sila kita.
Ah, kasi wala ng tubig.
Wala nang tubig.
Ayan, magkakalaykay tayo.
Hello guys! Ganito pala kahirap manghuli ng isda. Pagka yung isda nasa tubig.
<laughs> Si Raul. Ano nakain mo? Huwag mo na kakainin yun ha.
La!
Paano malalaman pag meron?
Ayun na, ganun na.
Pag dumaplis na
Ay.
Para may bato kang nakuhukay.
tunog ba to?
Ah. Ang galing naman ni B. Ay, ito. Ay. Ugat man siya. Ay, ayun, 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 ayun.
Kahit hindi malalim yan, na ano yan, nasa babaw lang naman yun. Bigat.
Ah.
Yun. Ay, wala.
Ano? Igat. Igat na Ah.
Ayun, ayun. Ay, hindi.
Aray, nakita mo lang dyan.
Ay, ayun, ayun. Ay, ano ba?
Tutal.
Nakamaman,
Dito nga tayo. Saan marami dyan, be?
Kumain na kayo. Hindi, madami mo kasi namin. Galing pa naman ko dun. Igat na.
Ayun. <laughs> I got one. Oh.
Ah, sa inyo to kutsilyo.
Ito siya, oh.
Ito kutsilyo.
Yan. Okay.
Ito.
<laughs> May nakaisa ako. Nakaisa. Nakaisa. Nakaisa, oh. Oh, busoy ko taga-dala nun. Yan.
Hmm.
Ano ba tayo?
Yun, ito. Ibabaw lang.
Oops.
Eh, hanggang.
Kuya, kuya, ano?
Ay, yupi.
<laughs>
Naradain naman kasi yata yung hawak ni.
Yun,
Ito, ano ba to? Ah, bato talaga. Literal na bato.
Ay, puta. Asan na yung ano? Lagay na.
Wala nga, natatain na ako. Galing nyo.
Pagkadami ko nang nakuha ah.
Kagaling niya. Oh, ha?
Mm.
Hustler yarn. Mapatubig, mapakalkal.
Oh.
Ah, parang feeling ko madami dyan sa tabi ng puno, no?
Oh.
Diyan nga ako.
parang tinggal pa yung kamay.
Ah, ito, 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 ito. Oh. <laughs>
Dito gamitin mo haro. Yung kutsilyo. Igat mo.
Oh, ha?
Oh.
Naluto na ba yung kasamahan nito?
Hindi pa. Kami. Kami. Humuli ka na agad dyan ah.
Galing nang naisip nyo, ah. Saan nyo to na, ano, magkalkal na lang?
Diba si ate nakaisip niya?
Ha?
Ate Jessa.
<laughs> Utak talaga ni ate mo, eh, no?
Wala.
Ay, ito, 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 ito. Oh, ay, wala nang laman. Natatay na ako. Oh, no. <laughs>
Tae muna.